Bakit Luna? Halika rito, Luna. Halika, halika, halika. Halika dito. Naku, Diyos. Naawa na ako sa iyo. Naawa na ako kay Luna. Wala nang tigil yung kanyang ano. Ah, oo. Hello mga kalisan. Ayan, update lang tayo kay ano, Felicitas at saka si Team Tarukoy, lalong-lalo na si Luna. Ayan, kasi si Luna, ayan mga kalisan, at saka si Simba at saka si Max ay naka, ano na sila. Uh, bukas sana po yung schedule nila, Monday. Ayan, so antayin lang natin yung ibibigay ni Madam, yung nag-sponsor ng pagpapakapon sa kanila kasi hindi pa siya nag-update mga kalisen. Pero ang sabi niya sa akin by Monday, which is tomorrow, ayan, ma, ano, as soon as ano possible, eh, pakakapon na natin sana si Luna, Simba at saka si Max. Kasi itong si Luna mga kalisen ay super ano siya, super in-heat talaga. Ang ingay-ingay niya mga kalisen. So, ang ginawa ko, nilagay ko na lang muna dito sa, ano oh, ayan, oh, nilagay ko lang muna doon sa taas. Yung kay mama niya kasi pareho naman silang babae. Kaya dito ko na lang muna nilagay. Kaya sa mga nagtatanong kay Luna mga kalisen, ayan, nandito siya sa taas ng kulungan. Ayan, dito kay ano, kay mama niya. Kasi nag-i-in-heat siya. So, ilapag lang natin dito mga kalisen. Tignan natin. Huwag mong kamutin yung ano ko. Wait lang. Ayan guys. Ayan, kapag inilalapag natin na ganyan, nagano siya, nag, uh, i-in-heat siya talaga. Kaya haplos-haplos lang natin. Kasi hindi ko naman talaga kabisado kung ano yung pamamaraan. Ayan. O, ano, okay na? Ah? Okay na siya. Sa mga nagtatanong si Felicitas, si Samba, tsaka si Kiara mga kalisen, nakapon na po sila. Kapon na po silang lahat. Pati si Mama Cat Orange nakapon na. Itong anak lang ni Mama Cat Orange ang hindi pa nakakapon. Itong si Luna, tsaka si Simba, tsaka si Max. Ayan yung kapatid mo, oo, yan. Pero hindi kayo pwedeng magsama dyan kasi nga baka ikaw ay buntisin. Kasi yung Pikachu niya laging basa. Ayan, nagbabasa yung Pikachu ni Luna. Ah, Luna. Okay na, Luna? Okay na. Konting tiis na lang ha. At ikaw ay makakapon na. Patatanggal natin yung kanyang matris. Mm-mm. Patatanggal natin yung matris mo. Kasi maingay ka. Ah, maingay ka kasi.
Super ingay-ingay ni Luna. Mm, di ba? Oo, super ingay ka ne. Maingay ka kasi ne. Oo daw, maingay daw siya mga kalisan, maingay talaga. So, punta ka muna dito ha. Dalawa lang muna sila ni mama niya mga kalisan dito. Sa ano, sa taas. Kasi hindi ko po sila pwedeng pagsamahin dito sa ano, taas kasama yung ating mga uh, si Simba at saka si Max kasi tama naman yung inyong mga sinabi mga kalisan na talagang maaano siya, madadali po siya dyan at saka talagang ang bata-bata pa niya mga kalisan na nagkakaganyan na siya. Pero pag, uh, pag kinumpute nyo talaga, April, April siya noon eh, April, May, June, July, August, September, October. So, six months talaga mga kalisan. So, talagang ano na, nag-i-in-heat. At ayan o, oh, anong nakikita nyo dyan? Ayan o, oh, oh. Ganyan siya mga kalisan dyan. O, oh, eto, ganyan. Minsan, tahimik lang din naman. Kaso nga, sobrang aggressive niya talaga mga kalisen. Ganyan pala kapag in-heat talaga yung ating mga alaga. So, ayan lamang yung kanilang update mga kalisen. Uh, keep on praying na sana'y um, pag nakapon sila ay mabilis gumaling katulad ng ating mga Felicitas dati. Ayan, maraming maraming salamat muli kay Ma'am. Ayan, na umaantabay sa pagpapakapon ng ating mga team Tarukoy, sina Simba, Max at saka si Luna na in-heat na nga mga kalisen. So, ayan lamang yung update sa kanila. Uh, until next time, and hayaan nyo po, i-update ko po kayo kung ano ang magiging kalabasan ng ating pagpapakapon sa ating mga team Tarukoy. Bye mga kalisen, ingat po tayo palagi.